Hello po, biyahe tayo. Kukunin ko yung aking amo. Nasa labas. Alam mo, medyo gumaan yung trabaho ko ngayon dahil hindi na ako pinapamaniho sa lahat ng membro doon sa kabilang bahay, sa pamilya. Oh, kasi tinawagan sila ng POLO nang ako ay magsumbong. Eh, <clears throat> ito, medyo hindi na ako masyadong tagtag sa trabaho. No? Ang ano ko talaga dito na sa nakafocus na ako sa bahay ng amo ko. Noon kasi, kwentuhan ko kayo ngayon. Noon kasi, kukunin ko ng mga alauna o 2:00 ang amo ko na nagparty. Habang hindi ko pa nakuha, nagserbisyo ako sa lahat ng membro doon sa kabilang bahay. Naghatid doon sa mga kaibigan, sa matandang anak, ang isa naman ay doon sa kaibigan, yung lalaki, bunsong anak. Ang asawa naman ay nagdawer-dawer. Samantala, nakapahinga na sana ako dahil nahatid ko na ang amo ko. Susunduin ko ng 2:00. Ngayon, nang masundo ko na ng 2:00 ang amo ko, mas hindi pa ako makapagpahinga dahil ang sa kabilang bahay ay andun pa sa labas. Magkuha pa ako sa kanila at kung may mga kasamahan sila, kaibigan nila, yung mga kaibigan nila, ihahatid ko pa doon sa kanya-kanya nilang bahay. Kaya nagiging worst yung ano ko, trabaho ko. <clears throat> Palagi na kaming nag-away, palagi na akong nagreklamo sa amo ko. Pero hindi naman maganda na palagi kaming nag-aaway kasi nanilbihan lang ako dito. Pinagpasensyahan ko na lang dahil darating ang panahon na magreklamo talaga ako sa ahensya. Ngayon, ito, tinawagan sila. Pero sinisi ako, bakit daw ina-allow ko na ganun ang gagawin sa akin sa 10 years. Nag 10 years na kasi Mayo ako nang dumating dito, Mayo 15 ng 2015. Tapos nagreklamo ako ng May 16, tumawag sila ng May 18. Tumawag ang POLO ng May 18. Eh, Sumobra na ng 10 years. Ngayon, <clears throat> yun ang sinabi sa akin ng taga-POLO-OWWA, bakit daw inalaw ko na ganun ang mangyayari. Sinabi ko naman sa kanila, 2015 din ako, mga sumunod na buwan, na nagreklamo na ako sa madam ko na sinabi ko na bawal ito, madam. At minsan hindi ako magmaniho at nagsisigawan pa kami. Ngayon, ang problema, kung hihinto, <clears throat> kung makipag-ano ako, pauwiin ako, yung anak ko, hindi pa nag-graduate ng high school. Ngayon, paano sila magiging makatapos ng kanilang pag-aaral kung sakali man na ngayon, naka-graduate ang dalawa kong anak, kaya ito <clears throat> na talaga ang pagkakataon na para sa akin, hindi naman huli pa ang lahat na i-compensate ang dapat i-compensate, di ba? Hindi naman huli ang lahat. Bakit sinabi niya na, bakit ngayon lang? Kaya nga, ngayon, nakatapos na, kaya i-claim ko na. Pero hindi sa, dahil ng 2015 nagreklamo ako, 2016 hindi na ako nagreklamo, 2017 hindi na ako tuloy-tuloy ang reklamo ko. Pero nga, sabi ko na sa inyo, wala ding mangyari, tiniis ko lang. Kaya nang magreklamo ako, tinawagan sila, gumaan. Ngayon, singilin ko yung day off ko. Maningil talaga ako. Kasi alam mo, ito ngayon na araw ay Martes. Oh, kita mo ha? Lumabas ang amo ko, alas 12 na ang oras. Ngayon, ang mga nasa kabilang bahay ay nasa labas. Buti na lang, hindi na ako magsundo sa kanila, hindi na ako naghatid, hindi na ako ipapagamit sa kanila. No. Pero sisingilin ko nung mga nakaraan, mula nung May 16 pababa hanggang 2015. Pero hindi ko sisingilin sa araw-araw, kundi yung day off ko na lang. Kung sabihin ng POLO-OWWA, tawagan nila yung amo doon sa kabila, yung lalaki ng mga, yung magulang ng mga bata at saka ng asawa, yung mister, para pagbayarin, eh, mas maganda para hindi sila mamihasa.
Di ba? Mamimihasa talaga sila. Kung ganun lang. Sabihin nila, oh, day off man lang, sige, bayaran. Ganun. Gagawa sila ng paraan. Ang layo-layo pa ng Pinas, dinayo pa natin dito. Tapos pagdating dito, pahihirapan lang tayo. Tumawag na kung andito na ako. Yes, madam. EG, EG. Ana, EG. Ana, hina. Ana, bab. Alam mo, ito, marami ang sasakay dito. Bago ko patayin, yung darating na siya. Ang amo ko naman ito, lahat sila, yung tatlo, kasi tatlong babae ang amo ko. Ngayon, pag lumabas sila kanya-kanya, pag umuwi, imbis mag-uwi na, marami ang pinapasakay. Yung driver ng mga amo, yung driver ng mga kaibigan nila, pinapahinga. Ako hindi, maghahatid sa kanila. Anuhan lang natin kung may sasakay ba dito o wala. Kung siya, swerte. Kung siya lang. Pero kung may kasama, yan, totoo na yung sinabi ko. Naka-video ito, naka-record. Kaya, yun, gumaan na lang bigla ang trabaho ko. Pero, ngayong darating na <clears throat> 3 buwan na lang ang ano ko, ang exit na ako sa August. Ayaw ko na sana na ipagpatuloy pa. Kasi, bakit kamo? Wala akong mapapala sa pagtatrabaho doon sa kabilang bahay. Oo. Ang tumawag ako doon sa POLO OWWA, nagsabi ako ng problema ko para sana tulungan nila akong mapauwi at makuha ko yung dapat kong makuha. Ang nangyari, ang sabi sa akin, ipagpatuloy ko daw. Ewan ko kung bakit anong nasa isip na ipagpatuloy ko, samantala <clears throat> nagpatulong na ako na para makauwi na ako kasi wala akong mapapala. Pero ang ginawa, hindi na ako nagmamaneho doon sa kabila. Hindi na ako naghatid doon sa Soccer Academy, hindi na ako naghatid sa paaralan, hindi na ako naghatid sa mga kaibigan, hindi na ako nagsundo ng 10 oras ng gabi, umaga. Hindi na ako nagsundo sa kanila. Yung mga ano na lang, hindi. Alam mo, kahit nagkasakit ako noon, nasa emergency room ako, pinapalabas ako ng isa kong among babae.
Kasi daw bukas, walang maghahatid sa kabilang bahay ng mga estudyante. Tama. Biro mo yun. Eh, 2020 yun. Ayaw na ayaw ng anak ko na huminto sa pagtatrabaho. Umiiyak na siya, nagmamakaawa, pero nagkasakit na ako. Alam mo ba? Alam nyo ba kung ano yung sakit ko? Low hemoglobin. Kulang na ako sa dugo. <clears throat> Dahil kulang sa tulog. Yun ang resulta. Tagal naman makipag-usap. Siguro yun. <clears throat> Kaya, <clears throat> nang mabigyan ako ng gamot, kasi pag low hemoglobin pala tayo, mag-ano tayo, yung, kumbaga parang dizzy ba? Yung ano, yung mabigat ang ulo, yung sa Bisaya ay nalipong, ano tayo ba? Pagkatapos, yung tiyan ko, dito ko sa sikmura talaga, parang magduduwal ako, ganyan. Hindi ko alam, gutom. Hindi ko malaman ang ano, nang mabigyan ako ng Feroglobin sulfate. Yun. Tapos may ini-inject sa akin, na-dextrosan din ako. May picture ako, ipapakita ko dito sa ano, <clears throat> na ako ay andun sa emergency room at may dextrose. Para na malaman nyo na ako ay hindi nagsisinungaling, totoo ang sinabi ko. Nang mahimasmasan ako ng konti, dahil nga natakot ako, tapos malimit kaming magsagutan ng amo ko, parang hindi na rin nila ako nagustuhan na sa kakasagot sa kanila. Ang nangyari, natakot din ako na baka pauwi na ako bigla kasi sila ay mahilig magpauwi ng bigla. 2015, Mayo, unang dating namin sa kanila, yung unang driver at asawa na hindi na namin nadatnan in personal. Nadatnan namin yung mga gamit, mga damit nila, mga pinambili, mga bago, pang ano, sana, pangregalo doon sa mga pamilya, mga cellphone. Alam nyo, <clears throat> ano talaga, naiwan.
O, naiwan. Lahat ng mga bagong binili ng mga damit naiwan. Ngayon, ng 2017, natapos yung kontrata namin, nagbakasyon kami, may pinalit sa amin na driver, kumuha sila pansamantala sa loob ng 2 buwan. Nang bumalik naman kami, naiwan na naman yung mga pinambili, yung mga mantika, yung mga ulam, puno pa yung ref. Tapos yung mga damit, naiwan din. Hindi na nakabalik. Hindi, alam mo, hindi namin pinakialaman yun, baka balikan. Kasi punong-puno yung ref eh. Hindi na talaga, pati yung mga damit. 2017 yun. Nang 2019, nagbakasyon ulit kami. Nang makabalik na naman kami, naiwan na naman ang mga damit ng Pakistani. Pakistani yun kasi ang damit nila ay sa Pakistan. Naiwan. Tatlong damit ng Pakistani na mga bago naiwan. Ipinamigay ko na lang. Kawawa, sabi ko, na anong klaseng mga ano ito? Ano silang klase? Di, siyempre, ang ginawa namin dahil malapit na yung August, nag-impake na kami. Pinabagahe ko na ang lahat ng dapat ibagahe, mga importante. Tapos yung mga damit namin, pakbag na lang o kaya ay maliit na malita na hand carry. Malita na pang hand carry. Pero natakot pa rin ako baka hindi kami bigyan ng yung kilo ba, allowance ba para sa sasakay tayo, yung mga bag natin na hand carry ay baka hindi kami walang kilo, <laughs> ganyan. Papaliparin lang tayo bigla ba? Yun ang nakakatakot. Kaya ngayon, sinabi ko ito sa inyo upang malaman nyo na hindi pala basta-basta yung ganyan. Ang nangyari kasi sa mga may sasakay yata. Hindi pala. May ano sila. Kaya minabuti na lang namin na lalo na nag-isip na ako na magsumbong ako, mas lalong <clears throat> delikado. Baka maiwan din namin ang mga damit namin, mga importante. Kaya, yun.
Kalas?
خلاص.
Buti na lang. Siya lang isa. Wala siyang kasama. <clears throat> Ayun, bumaba na. Andito na kami sa ano, sa kanilang bahay. Swerte ko rin. Wala siyang kasama. Halos noon, nag-iba na talaga. Halos noon, mula galing sa party, maghatid din ako ng mga kaibigan niya. Kagaya din ng mga ugali sa kabilang bahay. Ewan ko mga driver ng mga kaibigan nila, bakit hindi sila sunduin. Ako ang palaging nagsusundo sa mga kaibigan niya galing sa bahay nila. Tapos, ako pa ang maghahatid. Kaya, sobra na. Wala naman akong natanggap. Nang ako ay magsabi na 10 taon akong nagserbisyo sa tumutulong sa pamilya mo, magserbisyo, eh, nang ako ay magpatulong, hindi man lang nagbigay, kundi ang pagsisinungaling lang. Oo. Kaya, ayan. So, andito na tayo. Bye-bye na sa lahat.